Hello, good afternoon, ayan, nalipat na naman kami, dito kami sa sakra, ito yung korpa, dito lang kami sa labas, oh. E dalawa lang yung kwarto, yung kwarto isa, no? Ayan, hmm. tulog na yung isa ko, oh. <laughs> ayo pa, naka-breaking dito ba do ba? Gan Na virgin mo yan eh. Ah. Oh. Ay, eh, yan yung ng kasama ko. <laughs> pogi din. Pogi kagano ay kay. Oo, <laughs> hmm. yan yung kasama namin isang Banggali. Ren kitchen. Mahal ngalang dito ng banyo hmm. sinasaksak mo hindi masaksak <laughs> tapos sabi ko, patay. <laughs> eh, may, ano patay hindi eh, ko nakita yung ano ba yung, yung plastic niya Oo, oh, okay naman o, man. naman. Oh, wala ba? Hindi ba naman kayo? Pangkuan nga talaga to. Dito yan. Kalan. Tulad dun sa yan Hindi okay, namamatay. Mm Dito, maganda to. Sa Pinas. Ha? Maganda yun sa Pinas. Tapos... Um, mag maganda, mag maganda talaga yun, bro. Maganda rin yung presyo. <laughs> maganda rin, rin ang peso. Di, di presyo. Ang konsumo ng kurimote. Magpuan ka ah. Ha? Ay, solar? Solar. Solar ang gagamitin ko po yung pagka nagkakon na ako. Ako lang mag-isa eh. makapag-install ka na? Oo, 30. Buong buo na yun. Pwede kang gumamit, pero hindi mo hindi sabay-sabay. Pwede yung pagsabay yung TV hanggang kuhan. Yung, yung ano, pwede mong pagsabay, yung maliliit lang. Hmm. Hmm. Oh, leh santai je. Eh, eh, santai. So Si Arnel, main Arnel. Hmm. <laughs> Malaki tong kama nilang single bed eh Malaki? Mm, kaya Ito tulad ng Yung gano'n lang sa Madina sana maliliit Kasi up, tatlo dyan

saba na par Malung na init na boy Hoy <laughs>

हाँ हम नहीं भाई